Magandang buhay! Ayon sa Forbes, si Oprah Winfrey ay may net worth na two point six billion U S dollars as of July seventeenth, twenty twenty. Siya lang ang tanging black woman na kasama sa listahan ng four hundred richest people in America at top ten sa America's self-made women. Ipinanganak si Oprah sa isang mahirap na pamilya sa mga panahong alipin pa ang turing sa mga babae at mga itim sa Amerika. Ibig sabihin, dala-dala ni Oprah ang maraming disadvantages. Siya ay babae, siya ay negra, at mahirap ang kanilang pamilya. Naranasan din niya ang ilang taong panghahalay. Kung titignan, wala sa kanyang profile ang posibilidad na magiging isang matagumpay. Balikan natin ang kanyang buhay. Ito ang Mobazilla! Kung sakaling hindi ka pa subscriber ng aming channel, inaanyayahan ka naming pindutin ang subscribe button at i-follow kami sa Facebook. Ipinanganak si Oprah noong January twenty-nine, nineteen fifty-four sa Mississippi. Ang tunay niyang pangalan ay Orpah, na hango sa pangalan ng isang manugang na babae ni Noemi sa aklat ng Ruth sa Biblia. Dahil namamali ang karamihan sa pagbigkas ng kanyang pangalan, ginawang Oprah ng kanyang mga magulang ang kanyang pangalan. Ang nanay ni Oprah na si Vernita Lee ay isang katulong. Ang kanyang tatay naman na si Vernon Winfrey ay isang minero na kalaunan ay naging barber. Hindi kasal ang kanyang mga magulang. Lumipat ang kanyang nanay sa Milwaukee at naiwan si Oprah sa pangangalaga ng kanyang lola. Sa kanyang kamusmusan, walang ideya si Oprah kung ano ang sapatos. Wala rin siyang damit. Nagsusuot lang siya ng sako ng patatas. Nagkaroon lang siya ng maayos na pananamit nang siya ay magsimulang pumasok sa paaralan. Dahil malayo sa kabihasnan, aliwan ni Oprah ang pag-aalaga ng mga alagang hayop at pagbabasa ng mga aklat. Natutunan ni Oprah na magbasa at magsulat sa pamamagitan ng kanyang lola noong siya ay tatlong taong gulang pa lamang. Tuwing linggo, isinasama siya ng kanyang lola sa simbahan. Binansagan siyang The Preacher ng kanilang mga kakilala. Nakakaya na kasi niyang magbasa ng mga Bible verses sa kanyang murang edad. Marami ang naniniwala na siya ay ginagabayan ng Holy Spirit.
Nangarap si Oprah na maging missionary o isang preacher. Ang kanyang teacher sa grade four naman ang kanyang naging inspirasyon na maging guro balang araw. Nang kindergarten si Oprah sa edad na lima, sumulat siya sa kanyang teacher na ilipat siya sa grade one. Namangha ang kanyang teacher at sinang-ayunan ang kanyang kahilingan. Pagkatapos ng grade one, siya ay agad na nalipat sa grade three. Muli niyang nakasama ang kanyang nanay nang siya ay anim na taong gulang sa Milwaukee, Wisconsin. Taliwas sa payapang lugar ng kanyang lola, masalimuot ang lugar ng kanyang nanay. Sa kabila ng mga nararanasang kahirapan at pamamahiya, nagpatuloy si Oprah sa kanyang mga public performances. Sumasali siya sa mga paligsahan sa pagtula o talumpati. Nakibahagi din siya sa simbahan sa pamamagitan ng mga natutunan niyang Bible verses. Tinawag siyang The Little Speaker sa kanilang simbahan. Dahil sa mga naranasang mga pasakit, lumayas si Oprah nang siya ay walong taong gulang. Ginamit niya ang perang ninakaw sa kanyang nanay upang sumama sa kanyang tatay. Muli siyang bumalik sa kanyang nanay pagkatapos ng isang taon. Naging biktima si Oprah ng panggagahasa nang siya ay siyam na taong gulang. Nagpatuloy ang naranasan niyang pang-aabuso mula sa mga kaibigan at kamag-anak ng kanyang nanay. Muling naglayas si Oprah nang siya ay trese anyos. Nang maubos ang kanyang pera, lumapit siya sa kanilang pastor para humingi ng tulong. Subalit, ibinalik siya sa bahay ng kanyang nanay. Dinala siya ng kanyang nanay para sa shelter sa mga teenagers. Natuklasan din niya na siya ay buntis. Sinundo siya ng kanyang tatay mula sa shelter. Nanganak siya nang siya ay katorse. Namatay din pagkasilang ang kanyang anak. Nanatili si Oprah sa kanyang tatay sa Nashville, Tennessee. Sa pamamagitan ng pagkalinga ng kanyang tatay, nagbago ang kanyang buhay. Ayon kay Oprah, "My father turned my life around by insisting that I be more than I was and by believing I could be more." Kailangang may matutunang limang vocabulary words araw-araw si Oprah. Ito ang requirement ng kanyang tatay upang makakain siya ng hapunan. Ito ang pasimula ng pagiging mahusay na mag-aaral ni Oprah. Nang siya ay kinse, napili siyang sumama sa choir ng kanilang simbahan para sa isang performance sa California. Nakita niya roon ang Hollywood's Walk of Fame. Ipinangako niya sa kanyang sarili na magkakaroon din siya ng star pagdating ng panahon.
Mas naging masipag si Oprah sa pag-aaral. Naging pangulo siya ng school council, member ng drama club, at nagpakitang gilas sa oratory arts at debate. Nanalo siya sa isang oratorical contest nang siya ay labing-sais. Dahil dito, nakakuha siya ng scholarship sa Tennessee State University. Naimbita rin siya ni President Nixon sa White House bilang isang outstanding teenager at representative ng Black Youth ng Nashville, Tennessee. Ang kaniyang karanasan sa mass media ay nagsimula sa W V O L radio station. Nakapasok siya sa radio station dahil napansin ang kanyang kahusayan nang lumahok siya sa Miss Fire Prevention kung saan siya ay nanalo. Part-time job niya ang radio station habang nag-aaral siya para sa kanyang senior high school year. Sa kanyang unang taon sa Tennessee State University, sumali at nanalo siya sa Miss Black Tennessee at Miss Black Nashville. Inalok siya ng C B S T V station ng trabaho bilang news anchor. Subalit hindi naging akma ang pagiging news anchor sa personalidad ni Oprah. Naiiyak siya sa pagbabalitang may malakas na bagyo. Nanginginig ang boses niya sa pagbabalitang bumabagsak ang stock market. Ang kanyang mataas na level ng sincere compassion at empathy ang kanyang naging liability sa panahong iyon. Nagtagal lang siya ng siyam na buwan sa pagiging news anchor. Na-demote siya sa ibang posisyon sa C B S T V station. Noong nineteen seventy-six, bago siya magtapos sa kanyang kurso, nakatanggap siya ng job offer mula sa W J Z T V sa Baltimore, Maryland. Muli siyang naging reporter at news anchor sa loob ng dalawang taon. Pagkaraan, siya ay naatasang maging host ng People Are Talking. Malugod ang pagtanggap ng masa kay Oprah. Hindi nagtagal, umakyat ang rating ng show. Pagkalipas ng anim na taon sa W J Z T V, nakatanggap si Oprah ng paanyaya mula sa W L S T V para maging T V host ng A M Chicago, isang low-rated morning talk show. Nakaramdam ng takot si Oprah na pangunahan ang show. Kasabay kasi nito ang show na Phil Donahue Show, ang pinakasikat sa mga panahong iyon. Sumagi sa kanyang isip ang posibilidad na hindi siya papansinin ng T V audience. Hindi sumapit ang kanyang kinatatakutan. Pagkatapos ng isang buwan, inabot ng A M Chicago ang kanyang highest rating. Hindi nagtagal, lumipat si Donahue sa New York. Lalong sumikat ang show ni Oprah. Si Oprah ang naging best friend ng mga may bahay.
Na-discover ni Quincy Jones, isang film producer, si Oprah sa paglipat-lipat niya ng mapapanood na channel. Kailangan niya noon ng gaganap sa isang character para sa film adaptation ng The Color Purple ni Alice Walker. Si Steven Spielberg ang direktor ng pelikula. Dahil sa kanyang performance, nominated si Oprah bilang Best Supporting Actress noong nineteen eighty-five sa Oscars. Ginawang Oprah Winfrey Show ang A M Chicago noong nineteen eighty-six. Pinalawak ang broadcasting ng show noong nineteen eighty-seven. Dahil dito, si Oprah ang naging highest paid television personality. Pagdating ng nineteen ninety-three, naging international ang broadcasting ng show. Umabot ito sa sixty-four foreign markets na kinabibilangan ng Japan, Norway, Saudi Arabia, New Zealand at Netherlands. Sa taon ding iyon, na-interview niya si Michael Jackson na bihirang magpaunlak ng mga interviews. Umabot sa mahigit na one hundred million views ang naturang episode. Naging bahagi ng Oprah Winfrey Show ang mga sikat na politicians gaya nina Bill Clinton, George Bush at Barack Obama. Kasama rin sa mga na-interview ang creator ng Facebook na si Mark Zuckerberg, ang founder ng Microsoft na si Bill Gates at ang founder ng Google na si Sergey Brin. Na-interview na rin niya sina Michael Jordan, Arnold Schwarzenegger, Al Pacino at iba pa. Dahil sa paglawak ng kanyang influence, marami ang interesadong maging bahagi ng Oprah Winfrey Show. Ito ang tinatawag na Oprah Effect. Halimbawa, ang sales ng self-help book na A Return to Love ni Marianne Williamson ay umakyat pagkaraan ng interview sa kanya ni Oprah. Mahigit three hundred thousand copies ang naibenta sa loob ng isang linggo. Mahigit one hundred thousand copies naman ng Ageless Body, Timeless Mind ang naibenta sa loob ng isang araw dahil sa appearance ni Deepak Chopra sa Oprah Winfrey Show. Naranasan din ito ng iba pang authors gaya nina Robert Kiyosaki at Stephen Covey. Noong nineteen eighty-eight, itinayo ni Oprah ang Harpo Entertainment Group. Gumagawa ito ng mga multimedia programs gaya ng documentaries para sa telebisyon. Nag-set up din sila ng kanilang sariling studio. Dito ginagawa lahat ng episodes ng Oprah Winfrey Show.
Ayon sa Forbes magazine noong September nineteen ninety-three, ang personal income ni Oprah ay umabot sa ninety-eight million U S dollars. Mas mataas ito sa kinita ni Steven Spielberg na seventy-two million U S dollars sa taong iyon. Itinatag ni Oprah ang O, The Oprah Magazine noong two thousand. Noong January one, twenty eleven, itinatag niya ang Oprah Winfrey Network. Ang last episode ng Oprah Winfrey Show ay ipinalabas noong May twenty-five, twenty eleven. Naging recipient din siya ng star sa Hollywood Walk of Fame sa taong ito. Ayon sa Forbes, as of July seventeen, twenty twenty, ang net worth ni Oprah ay umabot na sa two point six billion U S dollars. Paano nagawa ng isang mahirap na babaeng negra na makilala at hangaan ng buong mundo? Nagsimulang mangarap si Oprah nang makita niya ang hirap ng kanyang lola sa paglalaba ng mga damit. Naniwala siya na magiging mas maganda ang kanyang buhay. Dahil sa mga naranasang kahirapan at pang-aabuso sa murang edad, naiintindihan niya ang kalagayan ng kanyang audience. Ang kanyang mataas na level ng empathy na liability niya bilang isang news anchor at reporter ang nag-angat sa kanya sa pagiging sikat na T V host. Nang siya ay walong taong gulang pa lamang, pinamemorize sa kanila ng kanilang teacher ang tulang Invictus ni Ernest Henley. Bagaman hindi pa naiintindihan, nagustuhan naman niya ang mga katagang I am the master of my faith, I am the captain of my soul. Isinulat niya ito sa kanyang salamin. Ito ang kanyang naging mantra araw-araw. Ayon sa kanya, the big secret in life is that there is no big secret. Whatever your goal, you can get there if you are willing to work. Ang success story ni Oprah ay isang patunay na hindi mahalaga kung anuman ang kalagayan mo sa ngayon. Walang makakapigil sa iyong tagumpay kung handa kang bayaran ang halaga ng iyong tagumpay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga success principles. Inaanyayahan ka naming panoorin pa ang iba pa naming mga videos. Mag-subscribe sa aming channel at abangan ang aming mga videos na tiyak na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ito ang MOBAZILLA! Hanggang sa muli!